Good morning mga kaibigan, mga kapamilya, mga kapuso, at mga ka-followers. Ngayong umaga na ito ay itutour ko kayo sa aking bagong bahay nga malapit nang matapos. Although hindi pa na-finish yung pinakataas, pero gusto kong ipakita sa inyo nga ito within 4 months natapos din siya. So kulang na lang finish-finish doon sa pinakataas. So dahil pupunta ako ngayon, magdidilig ako sa bagong buhos. O, kailangan talaga buhusan mo ng tubig or diligan mo ng tubig araw-araw 15 days para magiging matibay ang ating buhos or slab nga katatapos lamang. So, tara na! Okay mga ka-followers, nandito na po tayo sa aking pinapatayong bahay. Malapit na pong matapos. At ito ay, o yun o. Ay, di ba ang baba lang niya. Oh, hindi pa yan tapos. Kawawa naman si Lolo, walang pang budget. Okay, buksan na natin ang first floor. Ito ready to occupy na po. Oh, pwede na itong paupahan. Anyway, mayroon na ditong nag-down. Gusto lang siyang lumipat kaya lang hindi pa sila tapos doon sa inuupahan nilang bahay. So gusto na lumipat dito for commercial. Gagawin daw po nilang tindahan yan. O mga kaibigan, yung lababo niya, di ba maganda siya.
Wow.
O, kung gusto ninyong pumunta rito, mayroon pang available dalawang kwarto. Solo ninyong third floor or kaya fourth floor. So mayroon pa siyang parang compartment. Lagayan ng washing machine. So silipin natin ang CR. Yan ang CR dito. Yan. So tiles po dito lahat. Yan. Kulang pa lang ako ng sampayan ng mga towel. Nag-order ako sa online, hindi pa dumating. Pinaprioritize ko muna yung mayroon ng umupa sa second floor. So mayroong pintuan for fourth floor. O, diba? Mura lang po paupa ko dito. Tapos na tayo dito sa first floor. Punta na naman tayo dun sa second floor. Ito yung second floor. Hindi pa na-finish. O, hindi pa na-tiles. Pero na-finish na siya.
Second floor. May nangupahan na rin dyan. Second floor. Diretso na tayo sa third floor. Oh, may simento pa dito. May simento niya. Para doon sa rooftop yan. So, dito na tayo sa third floor. Ready to occupy na po. Ito ay tapos na. Ibubuksan natin. So, papasok na tayo dito sa third floor. Ito yan. Tapos na po dito. Ready to occupy na po. At ito ay mura lang po ang paupa ko. May pumunta na po dito. Gusto nila lagyan na ng aircon. So, mamaya kausapin ko sila. Lagyan natin ng aircon. Pero iba na po ang presyo. Ito. Medyo maliit lang naman pero medyo komportable talaga sila dito. At silipin natin ang comfort room. Yan ang comfort room.
Wow.
So, di ba maganda na siya? Okay. Akyat tayo doon sa fourth floor na hindi pa tapos. Nawalan na ang budget ng ating lolo. Naubusan na ng budget. So, kailangan mag-ipon muna. Dito sa fourth floor. Hindi pa talaga siya tapos dito. So, ngayon ko pa lang ito ipa-finish. Although medyo malinis na siya. Hinahakot ko na rin yung mga bato, yung mga hindi na ginagamit na materyales. Yon. May mga buhangin pa. Ito yung fourth floor. So marami na rin ang nagpa-reserve dito. So kailangan ko pa po ng 100,000 para matapos. Okay guys, baka naman gusto ninyo akong pautangin. Sa inyong mga maluwag dyan. Ito, punta tayo sa rooftop. Ito yung rooftop para ito sa kung magkaroon ng mga birthday party. Dito sila magparty-party ang aking mga boarders. Ito ang rooftop. Kailangan ko ng patungan ng hollow block para safety ang mga tao. So pagka nakapatong na yung apat na hollow block, saka na ipaikutan ng grills. Ang sobrang taas na. Yan, yung mga nakapaligid na bahay. Napakaganda dito ngayon dahil umagang umaga, kitang-kita ko, tanaw at hindi mahangin siya.
Okay guys, tapos na po tayo nag-tour sa aking bahay nga pinapagawa. Ito ay paupahan. Mula first floor hanggang rooftop tayo nakarating. Eh, mag-umpisa tayo sa first floor. Sa first floor, mayroon na po nangupahan at saka sa second floor at saka sa third floor, still available pa rin hanggang ngayon. At mayroon na rin sumilip doon, manager daw po siya sa isang manufacturing. Manager daw po siya, hindi ko alam kung anong produkto. Basta sabi niya, palagyan ko daw ng aircon. Diba, social ang mga borders natin ngayon. Nandito tayo sa, tapos na rin natin matour yung rooftop. Ang rooftop natin ay kailangan natin mapaikutan ng hollow block na apat na patong bago lagyan ng grills para safety ang ating mga boarders. So since nandito tayo sa fourth floor ngayon nagsasalita, ito nakita naman ninyo ang paligid ko ay under finishing pa po. O yun, nagkakalat pa yung mga kahoy. Kailangan ipabaklas natin ngayon para ma-finish. At ito ay kailangan matiles kasi mayroon na rin po nakaabang na mangungupahan. O, tapos na tayo nagsilip, nag-tour. O, sana na-enjoy kayo sa panunood at nabigyan ko kayo ng inspirasyon. Ito ay hindi po pinagyayabang. Ito lang po ay pasilip lang po para mabigyan ko kayo ng inspirasyon nga nangangarap din na magkaroon ng sariling bahay. Ito ay pinagsisikapan ko talaga. Nag-i-invest ako kasi malapit na magre-retire ang inyong lolo. For almost 17 months na lang po, mag-retire na ako bilang government employee. So sana naman po nabigyan ko kayo ng inspirasyon dahil ako din po ay galing din po sa pinakamahirap na pamilya. Ang aking mga magulang ay isang kahig isang tuka at nakatira kami sa kubo. Kung baga ang bubong niya ay kugon at ang dingding niya ay sulirap, gawang nyog, yung mga tawag ng mga Bisaya, sulirap. At ang sahig naman po namin ay kawayan. So, pero okay lang naman kasi at kahit papaano nakakain naman kami twice a day or twice, tatlong beses isang araw. Kaya lamang at karamihan doon ay kamuti at kamuting kahoy ang kinakain namin. So ito na nga ngayon ang pinapangarap ko dahil sa pagsusumikap ko at dahil din sa paggabay ng ating Panginoon, hindi mawala sa ating puso sa pagdadasal. So ito na yon, nakamit ko na ang aking pinapangarap na bahay. O, hindi lang naman itong bahay na to kasi nakabukod naman yung bahay ko nga tinitirahan. Ito ay investment lang po natin bago tayo mag-retire para hindi tayo pabigat sa ating mga anak. Hindi tayo pwedeng umasa sa ating mga anak kasi ang mga anak natin ay mayroon din silang mga sariling buhay. So tayong mga medyo may edad na, huwag na sabihin na matanda, at ako senior na, so, ito ay for investment lang po, for preparation bago tayo mag-retire para mayroon tayong source of income. No? So, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga vlog at silipin naman ninyo ang aking Facebook. Follow Ermelito Goron at sa aking TikTok. Mayroon din akong TikTok, social media, social ang inyong dulo. Marami doong sayaw-sayaw, maraming mga jokes, joke, joke doon. Kasama ang aking mga pelikula doon, nandoon po. At sa YouTube channel naman po ay ERMIE60 TV. Silipin ninyo ang aking unsubscribe my YouTube channel and click the notification bells para lagi kayong updated sa aking mga vlog. At <clears throat> yon lang ang aking masasabi at sana na-enjoy kayo sa aking mga vlog at magkita-kita po tayo sa susunod ng pagba-vlog ko dahil iba-vlog ko ito para yung matapos na talaga nga, kasi yung mga hallway hindi pa natapos. Anyway, na-finish na po siya pero hindi pa po na tiles. Inuuna ko lang yung mga rooms rooms para mapaupahan habang nagta-tiles, habang may gumagawa, may nangungupa na po. So, yan ang mindset natin ngayon. So, kailangan lagi tayong active ang ating pag-iisip para hindi tayo manatiling laging nasa laylayan. Kahit papaano, umangat naman kahit papaano ang ating mga buhay-buhay. Sana kayo guys, gayahin ninyo yung mga paghihirap ko, gayahin din ninyo na mag-iipon kayo lagi para hindi habang buhay tayo nangungupahan ng bahay. Yan lang po, maraming salamat at goodbye. Bye-bye.